Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po at naggayak po ako para po lumabas po, umalis po at pumunta po sa gusaling sambahan. At sa pagkakataong ito ay iwanan ko muna saglit ang aking tindahan. Ito nga po ang aking tindahan at pag lumalabas din po ako, ah, sinasabay ko na rin po na bumili po sa labasan para idagdag po dito sa aking mga paninda.
Yan guys, um, good afternoon po or magandang hapon po sa ating lahat. Ay ngayong araw po na ito ay aalis po ako ngayon. Iwanan ko muna pansamantalang aking store upang sumamba, sumamba po. Uh, pupunta po ako sa gusaling sambahan dahil ngayong araw po na ito ay araw po ng aming pagsamba sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Ayan, so ang aking tindahan ay hindi naman po magsasarado dahil meron pong maiiwan dito sa aking store na magbabantay po sa aking tindahan. Ayan guys, bye-bye po muna at aalis na po ako at pupunta po sa gusaling sambahan. Thank you.
Ito nga at aalis na nga tayo, kailangan natin magmas.
Wait lang, patayin mo muna pa.
Mm, okay. Sige lang. Okay po at lalabas na po ako ng aming bahay. At ito naman po ang aking asawa na magbabantay po sa aking tindahan.
Ayan.
Salamat sa supportive na asawa.
Ayan.
At guys, sa mga sandaling ito ay naglalakad na ako. At syempre, dala ko rin ang aking payo. Pamaypay. Yan at maglalakad lang tayo kahit medyo malayo ang ating lalakarin or kahit malapit ay okay lang. Basta't makarating tayo sa gusaling sambahan para sumamba sa ating Panginoon Diyos.
Guys, ayan guys. Tayo ngayon ay naglalakad papunta sa gusaling sambahan. Ayan, lakad lang tayo guys. Lakad-lakad. Kahit medyo malayo o malapit ang ating kapilya.
Kailangan nating sumamba.
Ayan po, at ang pagsamba po ay napakahalaga po sa aming mga Iglesia ni Cristo. Tuloy-tuloy pa rin po ako sa aking paglalakad. Patuloy nating iprioridad ang ating mga pagsamba sa ating Panginoon Diyos, sapagkat hinahanap ng Ama ang tunay na mananamba.
Guys, ayan. Tuloy pa rin tayo sa paglalakad, guys. Ayan.
Ayan, at tumawid ako.
Tawid. Tawid.
Ingat-ingat tayo guys sa pagtawid. Sa ating mga pagsamba ay hindi tayo pababayaan ng Diyos pagkat hindi natin pinabayaan ang ating mga pagsamba.
Ayan, dito tayo sa tindahan. Paiwan?
Iwan ko muna dito yung listahan para pag uwi ko mamaya galing sa pagsamba ay dadaanan ko na lang dito.
Trese. Paraan din din ba?
Ganito lagi guys ang aking ginagawa pag umaalis ako. Ayan, at, at iabot ko na. Tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. Medyo malapit naman na ang ating lalakarin kahit papaano. Malapit-lapit na rin ang ating kapilya. Ayan guys, at unahin lagi natin ang paglilingkod kaysa sa anumang mga bagay sapagkat lahat ay mapaparam pagdating ng araw. Kung meron mang hindi dapat mawala sa atin, dapat yun ay ang ating pagka-iglesia ni Kristo.
Lakad-lakad. Ayan.
Lagi nating hilingin sa Ama na sa tuwing sinusubok tayo, turuan tayong maging matatag at malakas sa hamon ng ating buhay.
Ayun. Ang
Sapagkat ang pagsamba ay nagbubukas ng pintuan sa lahat ng kabutihan na nanggagaling sa Diyos. Ayan, at napakaganda na naglalakad tayo, exercise, at napakasaya dahil patungo tayo sa gusaling sambahan para dumalo sa ating pagsamba. Napakasaya natin sapagkat doon natin makakausap ang ating Panginoon Diyos. Doon tayo magsusumbong, doon natin sasabihin ang lahat-lahat. Sa pagsambay, dadalo tayong mahina dahil sa ating problema, pero lalabas tayo ng kapilya na bitbit ang bagong pag-asa.
Hello guys, uh, andito na ako sa may kapilya namin. Tanaw na po ang aming kapilya dito po sa lokal na Republic, distrito po ng Quezon City. Okay po, at papasok na po ako sa aming kapilya. Ayan, heto guys, at nakauwi na rin ako. Dala ko na ang aking pinamili. Galing ako guys dyan sa pagsamba at dinaanan ko ang aking pinamili bago ko umuwi ng aming bahay. Pandagdag namin ito sa aming mga paninda dito sa aming store.
Ayan, ito ang aking mga pinamili. Ayan, iba-ibang klase. Ayan. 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 Ayan.
At ayan guys, hanggang dito na lamang po at maya-maya po ay i-arrange ko na po itong aking mga pinamili. Aayusin ko po at para mailagay ko na po sa tamang lagayan. Okay po, thank you!